Mandato namin yun eh, na mag-review ng National Expenditure Program, mag-introduce ng mga amendments. Duty namin yun.
Noon pa man, matagal nang maisapubliko ni Senator Ping Lacson ang kaniyang institutional amendments na naging kapaki-pakinabang sa iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Lahat ng sinasubmit naming amendment, mapa-institutional man o mapa-individual, dapat i-post namin sa mga websites namin. Ito yung ginawa ko nung nakaraang taon. Dapat ganun din ang gawin ng bawat mambabatas at bahala na yung publikong masuriin kung ito bang amendments eh kapakinabangan ng bayan o kapakinabangan ng mambabatas.
Isinusulong din niya ang People's Participation Bill, isang panukalang batas para maging bahagi ang publiko sa pagbuo ng national budget.
I filed Senate Bill 32 in the 20th Congress. As a matter of fact, this is the fifth time that I'm filing this measure. I filed it in the 14th, 15th, 17th, and 18th Congress. We are for full transparency. What we should know, yung proponent, kasi naandun po yung taguan eh. Pagka hindi ma-identify, ano, kanya-kanya tayo singitan na naman dyan, Mr. President.
Mula noon hanggang ngayon, patuloy na itinataguyod ni Senator Ping Lacson ang laban kontra korupsyon sa pamamagitan ng pagbusisi sa budget at pagsulong ng transparency sa budget process.